Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. So, yung topic natin ngayon mga lalabs ay itong si Joel Escorial, kung natatandaan nyo pa, itong pumatay or siya ay isang self-confessed na siya daw di umano ang pumatay kay Percy Lapid sa utos ni General Bantag. Ay nahatulan na ngayon or mahahatulan ng pagkakakulong ng 8 hanggang 16 na taon. So ayon dito sa balita ng Bombo Radyo Philippines, mga lalabs, mga vayot. So ito yun siya. Bombo Radyo Philippines. So, sandali ah. Sabi dito, gunman or gunman ng Percy Lapid killing na si Joel Escorial, pinatawan ng korte ng 16 na taong pagkakakulong. Sabi pa dito, hindi lubos na napababa ang sentensya ng self-confessed gunman na si Joel Escorial na bumaril patay kay sa broadcaster na si Percy Lapid. Ito ay sa kabila ng kanyang pakikipagtulungan sa mga otoridad sa paglutas sa nasabing kaso sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon sa iba pa sa kanyang mga kasamahan sa naturang krimen. So ayon sa abogado ng pamilya ni Lapid na si Attorney Danny Piligio o Pelagio, pinatawan ng 8 hanggang 16 na taong pagkakakulong ng Las Piñas Regional Trial Court Branch 254 si Escorial at hindi rin anya mapababa ang kasong murder na kinakaharap nito sa kasong homicide. Kasi siguro ito yung ano ba tawag dito? Pangako siguro ng kampo nila ni Boying, aminin mo. Oh. Tapos kami na bahala na yung kaso mo mula sa murder eh Gagawin naming ano, ibaba namin sa homicide para hindi ka matagal sa kulungan. So hindi pinayagan ng Regional Trial Court ng Las Piñas na mapababa yun mula sa murder to homicide. Anya sa ngayon ay wala pa naman aniyang inilalabas na written order hinggil sa naturang conviction, ngunit naitakda na aniya ang mga conditions at prosecutions ukol dito na tinanggap naman ni Escorial. Eh, wala na siyang magagawa eh. Nauna na siyang pumayag sa kung ano ang pangako doon ni Boying Remulla, ni Benhur Abalos at kung sino pa dyan, nakuin mo, eh alangan pa naman ngayon siya pa magpupumiglas, iba ka siya na naman ang isunod, Percy Lapid. So sabi pa dito samantala, nakatakda naman sa Hunyo 24 nitong taon, 2024, ang magiging susunod na pagdinig ng korte hinggil sa kasong ito. So ang tanong, deserve ba talaga ni Joel Escorial makulong? Siya ba talaga ang tunay na pumatay? O ipagpalagay na natin, okay, totoo na siya ang pumaslang. Pero may mastermind po ito at hindi po yan si Bantag. Base sa mga dokumento na nakuha na mismong dati na kay Joel Escorial nagkamali ng oras eh. Nagkamali pa nga ng petsa, di ba? Ang mga sa interviews niya. At mismo kay Boying Remulla na sinabi niya na galit na galit si Bantag, tinawag daw siya ni Percy Lapid na tawag dito, Cinderella Man. Oh, yung petsa pa nga, mali pa. Ang sinabi doon, December, November, ano ba yon? October, November 5. Oh, mali pa doon si Boying. So, nung pinagtagpi-tagpi po ang mga nangyayari, hindi si Bantag ang mastermind dito. Tandaan po natin ang sinabi ni Percy Lapid noong August 1, 2022 na ang, ano ba tawag dito? Administrasyon ni Kuting ay napasok ng mga masasamang tao. Muli po nating balikan itong vlog ni Percy Lapid noong August 1, 2022. Ang pamagat dito po nito ay Administrasyon a Gobyerno ni Bongbong Marcos patungo sa bangin.
Lalabas ang kwento natin na yan.
Eh, bakit ba?
Sa mga susunod nating pagtatanghal. Si Bongbong Marcos, naliligid na ng sindikato.
Yun, yan na.
Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po, nakaposisyon na sila, mga kaibigan, ha, ng mga hired killer, yan na nakapaligid.
Oh, ayun. Yun.
Kaya makikita na ninyo eh. Maaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan, mga kaibigan.
Akalain mo. Nabanggit pa dito ni Percy Lapid na napaligiran ng mga yun na nga, mga sa sugal, sa lahat ng mga lords na mga masamang lords, pati pa na mga hired killer. So hindi po in-expect ni Percy Lapid na yung sinabi niyang hired killer na napalibutan ang administrasyon ni Bongbong Marcos ay isa pala siya doon sa mabibiktima ng mga hired killer. So malamang, malaki talaga ang posibilidad, mga lalabs, mga bayots, na ang administrasyon ni Bongbong Marcos na to ang totoong mastermind. Andyan eh. Either dyan sa Malacanang or dyan sa mga lords or may nag-utos sa mga hired killer na ipatsukti si Percy Lapid. At isa ito sa mga hired killer, itong si Joel Escorial, dahil amo niya si Herman Agoho na kung saan ay kaibigan ni Boying Remulla. Hindi lang kaibigan, kakilala according to dating DG na si General Bantag. Amo ni Joel Escorial yon, kahit alagang-alaga di umano ni Boying Remulla si Herman Agoho. Nasaan na yon? Na according to General Bantag, mula sa Bilibid, kinuha at dinala doon, kinulong at doon dinitain sa NBI, no? Para sa akin, hindi pa rin, kulang pa rin ang pagkakakulong kay ano na to, no, kay Joel Escorial, kung makukulong to, dahil hindi po talaga nananagot sa batas ang totoong mastermind or nag-utos kay Joel Escorial na paslangin si Percy Lapid. Hindi po yan si Bantag na pinagbibintangan nila, pinaghahanap-hanapan nila ng problema. Malinaw po yun sa mga interviews ni Bantag nila ni Estomo, ng General Estomo, di ba?
At kung sino pa dyan, Abalos. Oh. Malinaw po. Kung pagbabasihan mo lang ang kanilang mga sinasabi, ay talagang hindi si Bantag ang nagpapatay kay Percy Lapid. Either nasa kanila yon, no? Nasa gobyerno ngayon ni Bongbong Marcos ang totoong mastermind sa pagpatay kay Percy Lapid na sana ay makulong din yun. Hindi lang po si Escorial. Eh, ano lang siya eh. Inuutosan lang po siya na barilin mo si ganito, patayin mo si ganito. Pero talagang may ulo, galamay lang si Escorial. Ang masaklap, siya lang yung magdusa, makulong. Samantala, yung kanyang pinuno or yung nag-utos sa kanya, malaya hanggang ngayon. Nakakalungkot. Ako hindi ako nalungkot, hindi ako masaya na nakulong din si Joel Escorial kung makukulong man. Dahil ang mastermind talaga ay layang-laya pa rin, masaya sa kung anong ginagawang hindi magandang kababuyan, kabulastugan sa ating bayan.